Ang dami nating pamahiin dito sa Pilipinas. Yung Pinoy talaga, kaya hindi umaasinso dahil sa nakatuon yung kanilang paniniwala sa mga pamahiin, hindi sa Diyos. Maliban lang sa ginabayan ni Allah, pasintabi lang. Dito sa mundong ito, kapag nasa atin yung tawhid, na magiging panatag tayo, wallah. Ha? Pero kung walang tawhid yung tao, wala sa kanya yung tawhid, mga kapatid, wallahi na balisa siya. Ha? Balisa siya sa mga paniniwala na mga wala sa Islam. Katulad ng paniniwala sa mga pamahiin. Kung nasa sayo ang totoong tawhid, wala sayo ang pamahiin. Hindi pwede magsama yung tawhid at saka yung pamahiin sa puso ng isang tao, mga kapatid. Sapagkat yung paniniwala sa mga pamahiin ay, ano yan, shirk. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun. Ang pamahiin o paniniwala sa mga pamahiin ay pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tingnan ninyo, yung mga taong wala sa kanila yung tawhid, balisa sila, mga kapatid. Ha? Ipinapaubaya nila yung kinabukasan nila sa mga pamahiin. Dito pa lang sa mundong ito na balisa na sila dahil sa kawalan ng tawhid. E mas higit lalo sa kabilang buhay, mga kapatid, kaawa-awa sila sa kabilang buhay, mga kapatid. Pag na, <clears throat> kapag sila inabutan ng kamatayan na wala sa kanila yung tawhid. <coughs> So, yan po mga kapatid sa Islam, tingnan ninyo ito mga nagpapaniwala sa mga ano. Ako talaga na, meron talaga akong narinig na paniniwala maliban lang sa ginabayan ni Allah. Kapag aalis sila, kapag aalis daw mula sa bahay, lalo na na magsafar ka, mag-travel ka, kapag aalis ka na, aalis ka na tapos may naghatsing, di, malas, malas daw, kaya masamang pangitain, huwag umalis. O kaya narinig yung butiki, masamang pangitain na naman, huwag alis. O kaya makakita ng itim na uwak, oh, oh, ah, ano to? Masamang pangitain ito. Hindi sila tutuloy. Kahit na kailangan nila pa yung nasa labas or kailangan pa nilang umalis, hindi sila tutuloy. Tingnan ninyo kung nag, paano nagiging balisa yung mga taong wala sa kanila yung tawhid. Wala sa kanila yung paniniwala at pagsasabuhay sa tawhid kaysa ni Allah. Kaya bilang kaparusahan sa kanila ni Allah, dito sa palang sa mundong ito, hindi na sa kanila ipinagkaloob ni Allah ang kapanatagan. Balisa sila, takot sila sa mga pamahiin. Kailangan nilang magkuko, pero dahil sa sinabi ni Lola na masama yung magkuko, magputol ng kuko sa gabi kasi bla bla bla, ganito ganito.
Subhanallah. Masamang magwalis sa gabi kasi lalabas para mo lang daw niwawalis yung pera. Para mo lang daw niwawalis yung uh, swerte or ano. Subhan. Istorya daw. Saan yung pera dyan? Subhanallah, mga kapatid. Ang dami nating pamahiin dito sa Pilipinas. Yung Pinoy talaga. Kaya hindi umaasenso dahil sa nakatuon yung kanilang paniniwala sa mga pamahiin, hindi sa Diyos. Maliban lang sa ginabayan ni Allah, pasintabi lang. Puro na lang ibinabase sa mga pamahiin. Mga horoscope, mga kung ano-anong mga paniniwala. So kapag naririnig na, ah, masama yung horoscope niya, malas yung buhay niya, ah, ikaw siyan, anong, anong year kay pinanganak, anong buwan na, ah, na masalimot yung buhay mo, eh, mawawala na rin siya ng pag-asa, ganun po ba? Kawawa naman ako. So, magre-result yun ng kapabayaan niya. Eh, hindi na lang ako magsusumikap kasi ganun din pala yung kapalaran ko. Eh, ganito, tatanggapin ko na lang. Tingnan ninyo. Eh, wala nang positive sa kanya. Kasi ibinabase niya sa mga maling paniniwala, hindi sa pagtitiwala sa Diyos. So, ang paniniwala at pagtitiwala natin ay dapat na kay Allah, sa Diyos natin yan ibinibigay. Hindi sa mga pamahiin, mga kapatid. So, yung Muslim na isinasabuhay niya yung tawhid, wallahil azim, na panatag siya, mga kapatid. Ha? Mayroon din mga paniniwala na kapag daw uh, magta-transfer ka ng bahay or pupunta ka ng ibang bahay, maglilipat ka ba? Kasi tapos na yung bahay mo. So, hinahanapan pa nila ito ng magandang araw. Tina, mayroon pang tumanong, nagtanong sa akin, Ustad, ano bang magandang araw na yung, ano, yung baraka na araw ba na? Or yung swerte na araw na magandang doon na kami maglipat? Or mayroon pang nagtanong sa akin na ano, uh, yung katatapos lang daw yung tindahan niya, ano ba, Ustad, yung magandang araw na pag-open ng tindahan? Sabi ko, wala, walang ganyan sa atin. Sa atin, kung kailan magiging okay yung pagkakataon, kakayanan natin, Bismillah, tawakkal ala Allah. Magtawakkul ka kay Allah, manalig ka at magtiwala ka kay Allah. Yan ang Muslim. Sa pagpapakasal, ganun din. Pinipili din, may mga, may mga tao na hindi nagpapakasal sa buwan ng Shawwal kasi mayroon silang mga pamahiin dyan. Eh kung mayroon talagang masamang mangyayari or hindi kaaya-aya yung pagpapakasal sa buwan na yan, bakit ang Propeta Muhammad ay nagpakasal sa buwan ng Shawwal? So wala po sa atin dito, mga kapatid. Kapag nasa atin ng tawhid at isinasabuhay natin ng tawhid, mga kapatid sa Islam, na wallahi na panatag tayo. Panatag tayo, mga kapatid sa Islam. Ha? Hindi tayo gumagamit ng agimat, mga porselas na buyag-buyag, kasama yan sa agimat eh. Kaya nakakita kayo ng mga ano na, yung mga anak nila na pinapasuot ng yung Yellow, black, red, ano, porsilas ba na kontra buyag-buyag daw? Totoo yan na may evil eye. Evil eye. Pero sa atin sa Islam, kukontrahin natin yan, hindi sa pamamaraan ng ipinagbabawal ng Islam. Hindi sa pamamaraan ng agimat, hindi sa pamamaraan ng mga porselas na ito, mga kapatid sa Islam. Sino man ang mamatay sa paniniwala, pagtitiwala sa mga agimat na ito, mga lucky charm na ito, or mga palakya, or ano pa mang mga pinaniniwalaan, na doon nila ibinabase or iniaalay yung kanilang pagtitiwala, sino man ang mamatay sa mga gawain na ito ay hinding-hindi magtatagumpay, mga kapatid sa Islam. So, wala sa atin ng ganito. So, kabilang sa uh, mga mabubuting resulta ng tawhid, pagpapahalaga ng Muslim sa tawhid na wallahi al-azim, na panatag siya, mga kapatid sa Islam. Ha? Pama, panatag siya.